Aray ko po, init. Init. Kainin muna. Malamig. Tayo mo. Ang initan. Uhaw na pa naman ako. Nad! Nad!
Ah!
Halika nga muna, sandali.
Ano yan?
Ano nga ito? Anuhin mo ito. Buksan mo.
Ano mo na yan?
Hindi ko na mabuksan tuloy.
Oh, ikaw ang nakakaalam ng password yan eh.
Nalimutan ko nga kung ano na. Di na, nawala sa utak ko kung ano na.
Ikaw naglagay niyan tapos ikaw nakalimutan ng...
Yun na nga, nalimutan ko nga eh. Ano ba, ano na? Hindi ko na alam yung number na anuhin ko.
Eh, hindi ko nga kaya buksan to dahil ikaw nga nakakaalam nito eh. Oh, paano to?
Uhaw na uhaw na pa naman ako.
Hindi ko alam password nito. Paano bubuksan to?
Kaya nga eh, na ako ang naglagay ng password.
Ba't kasi nilalak mo pa?
Pero, eh kasi nga, tinira ko nga. Kasi sabi ko, yung kalahati.
Eh, bawas na naman. Dapat di mo na nilak.
Siyempre, alam mo, bumaba ka dito, iniwan mo naman yan, mapagkuha ko, wala ng laman.
Hmm? Hindi ko naman ginagalaw.
Mahilig ka sa, ano, pinapakialaman mo kasi lagi.
Alam mo naman, pagka nagmimerienda tayo, sabay tayo lagi nagmimerienda eh.
Eh, pag bumaba ka lang, hindi malamig dito. Kung gaganon ka agad. Dali nga mo, ikaw na nga muna bahala niyan.
Hindi, ano yun lang to. Rarambol-rambulin ko lang yung mga number nito. Wait lang, kayang-kaya ko to. Go.
Oh,
Bumili ka ng Coke.
Ano, nabuksan mo?
Eh, ang tagal mo eh. Sa tagal ko, eh, nakuha ko yung ano, number combination.
Naman. Bumili lang nga ako kasi nga ay mabuksan. Ngayon, nabuksan mo naman pala. Asan na yung iba niyan? Ubos mo, ininom, naubos na inom.
Eh, kakantay ko sa'yo. Naubos ko na. Eh, meron ka naman bago yan, oh.
Bihira naman.
Pwede na yan. Tsaka sakto lang sa'yo yan, oh.
Nagastusan pa ako ng pagbili.
Sakto naman yan eh. Kaya sakto lang sa'yo yan. Hmm?
Grabe ka.
Tsaka wala nang lamig to. Kaya okay na to.
Oo. Yung mga nainumin ko.
Ay, nako. Ay, nako, Nad! Hindi ko na mabuksan yan. Nawala na ako ng lakas. Binat ka. Nalalakad ko dyan sa labas. Wala, pati kamay ko nangihina na. Buksan mo to!